Doon sa mga gumagamit ng uh, pangkating ng tiles na grinder ang ginagamit. Pero ito, uh, hindi ito advisable. Kung maaari, huwag niyong gagayahin at uh, nagkakating nitong tiles at wala noong uh, diamond na pangkating. Kumbaga ito, yung mga gumagamit pa lang nito. Pero ito, hindi advisable na gayahin para walang usok. Uh, sinusupply ng tubig pero mahina lang. Ito, hindi ito advisable, hindi ko ito pinopromote.